Wala, dyan ka sa bunak ka, may.
Damo-damo gahulat sang aton free voucher. Ito pala yung aming piso wifi, guys. Nakadikit sa pader o sa gilid ng tindahan. Ito siya ng Cabungaan. Yan. Yan guys, dami naghihintay ng aming ipa-free voucher ng isang araw. Yan guys, oh. Ito pala ang bahay ni Kap. At saka yan guys. Yan, yan ang setup.
Let's go, let's go!
Good morning, mga kamaster. Another day, another adventure na naman at isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon guys, kita nyo naman nagmomotor kami. Ang location namin ngayon guys is papunta kami ng Cabungaan, Leon para i-test itong dala-dala naming Starlink. May nag-request kaya na taga roon guys na kung pwede daw na lagyan naman namin ng Starlink with piso wifi ang kanilang lugar sa Cabungaan, Leon. Kaya ngayon guys, itatry namin itong Starlink at ipipray muna namin ng isang araw para kung okay na okay at saka kung maraming user, itutuloy na namin ang setup ng piso wifi. Kaya abang-abang na lang guys at maraming maraming salamat sa manonood ng vlog na to. See you. Have a nice day.
Update na mamaya guys kasi kakausapin pa namin si Kapitan. Kasama pala namin si Kap mag-install ng kwan, ng Starlink. Ayan si Kap. Kapitan ng Cabungaan.
Kapira mo rin termino dya, Kap?
Ah, last term
Last term ro dyan lahat.
Yan, i-install namin dito. Asa pala?
Why di maris go?
Una ko lang ito may kontra ko.
Why di maris go?
Tapos ka term.
Ayan na guys, kinabit ko na yung Starlink. Tsaka imamanage na lang itong cable papunta doon sa land. Ayan pala Starlink ko. Maganda itong lugar. Walang construction. Itong barangay hall malayo. Ayan. Umaambon na ngayon guys, kaya kailangan ko lang bumaba. Ayan guys, umaambon ngayon. At saka tapos na rin kami doon sa ibabaw ikabit yung Starlink dish. Ngayon, siniset up naman ni Nino the Master ang ating Starlink router. At saka ang sa tabi niya guys is yan ay PLDT modem na gagamitin namin filter para safety naman yung ating Starlink. Ngayon guys, minamanage lang ni Nino the Master ang cable para bukas pagbalik natin, ililipat natin sa
Kapon na, kang sa Biyernes, ito Bigyan mo ko sa nagalindo ay. Pag guys, kumandag sila.
ibabaw ng barangay hall ni Kap. At pati yung modem na yan, ilipat din doon sa barangay hall. Kaya abang-abang guys.
Siyempre, 21 ako.
Kay kuan siya. Solar lang. Sa home care baga may gabaligya mo ra. Eh, oo, amo ra.
Pwede i-check mo.
Taga 1.7 siguro eh.
I-check mo nga.
Ayan guys, tapos na kami set up lahat-lahat at saka brownout pala dito ngayon guys. Kaya malimit din ang brownout dito sa lugar na to. Kaya once na mag-okay yung kita ng Starlink namin dito, ikakabitan din namin ito ng solar setup. Kagaya ng mga kinabit namin mga nakaraan sa ibang lugar ng Leon. Like sa Camandag, Leon. Naka-solar kasi yun guys. Kaya hintay-hintayin na natin na umilaw or bumalik yung kuryente. At saka itutuloy na natin yung setup. At saka ipe-free ang mga tao dito para makauwi na tayo. At saka bukas i-install tayo ng Piso wifi dito. Abang-abang na lang guys. Hihintay tayo ng kuryente.
Update guys, pauwi na kami ngayon kasi burn out dito sa Cabungaan. Hindi namin natapos yung Starlink testing namin. Pero bukas baka pagbalik namin bukas eh mag-okay na, na hindi na magpa-burn out. Itutuloy na namin ng setup na pati na yung Piso wifi at saka yung tatlong access point para sa lugar na to. Kay medyo may 94 household ang Barangay Cabungaan. Kaya update na lang bukas guys sa susunod kong vlog.
Update pala guys, another day, another adventure na naman. At second day natin dito sa Cabungaan, Leon. Ngayon guys is isi-set up. Tapos na namin i-set up yung Piso wifi doon sa gilid ng tindahan ni Kap. Hindi na ako nakapag-vlog guys kasi medyo busy na. At walang maghahawak ng cellphone. Cellphone lang kaya gamit natin sa pagbablog guys.
Diri ko lang siya.
Kaya pasensya na kayo. Ito pala yung ating satellite dish nasa ibabaw. 20 feet above the land. Hindi namin na kinabit guys sa bandang itaas kasi napakadulas at saka umaambon. Napakadulas ng bubong at saka marami pang alikabok. Baka madulas tayo at saka makompromiso pa. Be safety dahil umaambon. Ayan guys ang lugar, 94 household ang nasasakupan ni Kapitan ng Cabungaan. Ayan, abang-abang na lang guys. At saka speed test natin ngayon. Ayan, open the apps and select Starlink and speed test natin. Ayan guys, na speed test natin. Ayan, maganda talaga ang Pagkapatong ng satellite dish. Nasa 200 o 300 Mbps, 321 Mbps guys ang nasasagap ng ating Starlink dish. Ayan guys, napakaganda talaga ng speed. Ayan guys, tapos na kami sa lahat-lahat at saka goods na goods na ang setup. Marami na kumukunik ng free voucher natin. Ayan guys, don't forget to like, share, and comment, and subscribe na rin guys. At saka please pakitap na rin ng notification bell para ma-update ka sa susunod kong vlog. Maraming maraming salamat guys sa panonood ng vlog na to. Have a nice day. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Maraming maraming salamat guys. See you. See you sa susunod kong vlog. Maraming maraming salamat guys.
Let's go, let's go.